So yun guys, for tonight's video for today, ako nga pala si Kuya Balong Vlog, ang hari ng mukbang vlog. Yan. Subscribe my aking YouTube channel, ganoon sa aking Facebook page. Yun guys, ito na yung pa-content sa akin guys. Ang gusto mangyari nila, ito na yung part two. Ang gusto nila, yung hindi daw scripted. So basic. Yan. Saan nagpa-challenge sa akin ito guys? Basic. Ang gusto nila guys, hindi daw scripted. Kasi daw yung una kong kinain na candle challenge, scripted daw yon. Ito na ngayon guys, hindi na to scripted. Ayan. Ha, mumukbangin natin to. Ha? Siyempre guys, pag minukbang natin to, hihiga ako para makita nyo talaga na hindi ito scripted. Di ba sinasabi ko nga sa inyo, hindi to, hindi ako nag-i-scripted sa lahat ng video account ko. Hindi pa ako nag-i-scripted. Yan. Ito yung pa-challenge sa akin, mukbang challenge, kandila challenge. Yan, may fire pa yan, ha? Fire. Yan. Kaya sa mga kapanood pa lang nito guys, i-follow nyo yung aking Facebook page, Hari ng Mukbang Vlog. Yan. Yan ang aking pong Facebook page, ha? Hari ng Mukbang Vlog. At ang aking YouTube channel, Kuya Balong Vlog. Ayan, ipapasok ko rin po ito doon. At shout out po pala sa mga followers ko dyan sa TikTok. Yan, shout out po sa inyo, idol. Sa nag-flex sa akin lagi, nag-flex. Yan, shout out sa inyo. Shout out na rin po dyan sa mga walang sawang sumusuporta. Yan, hindi ko na kayo maisa-isa. Sobrang dami nyo po. Yan. At thank you din sa aking, ano, sa aking isang video na umabot ng one K mahigit. Yan. Na-update ko yung three days lang siya, umabot siya ng one K. Sobrang salamat po talaga sa video ko na yun, yung Ligo Langis Challenge. Yun guys, kaya abangan nyo yung susunod kong mga video. Ayan, sisindihan na natin to guys, para hindi nyo masasabi na ito ay scripted. Baka sabihin nyo, ito scripted to. Hindi to scripted guys. Yan, apat na kandil yan guys ha. Apat yan. So ipagsindi ko na to guys, higa tayo siyempre. Para actually na makain natin talaga ito ng totoo. Kasi sabi kasi sa akin, baka daw scripted yon kasi nga nakaupo ako nung kumain ako noon. Pero ito na ngayon guys, hindi to scripted. Malakas lang po ang hangin. Kaya kung mamamatay yung kandila, meron pa tayong dalawa. Kaya nga ginawa ko to apat. Ayan guys, nam- namamatay yan guys. Pero huwag naman sana, ayan. Ayan guys, namatay na guys. Sisindihan natin to ulit guys. Ayan. Basic. Ayan. Yan. Yan. Shout out sa mga bata dyan. Sa mga kapanood nito. Bata man o matanda, huwag nyo itong gagawin guys. Pang-professional lang gumagawa nito. Yan. Ang hari ng mukbang vlog. Yan. At saka si Kuya Balong Vlog. Yan. So yun guys, higa tayo guys. Ayan. Yan. <laughs> Woo, basic. Kaya no? Hmm. Yan, namatay na guys. Ayan. Oh. Yan, namamatay guys. Sobrang lakas ng hangin. Ayan oh.
Nakaramdam na rin ng inis si Lemuel sa mga pagkakataong ito. Kaunting-kaunti na lang ay
Ha? Ah? Hmm? Basic. Ah, walang tubig-tubig to guys. Ayan oh. Ah. Nunukin natin yan. Mm. Ah.
Ang alin? Matapang ka kasi marami kayo eh.
Ano sinabi mo? Hingi ka ba? Maangas ka rin pala, ah.
Yan na guys. Oh. Yan na guys ha, pinapatulo ko pa sa katawan ko yan guys. Ayan.
Sana ang dalawa.
Yan ang immortal guys. Yan ang gayaan nyo. Oh. Immortal Kuya Balong Vlog. Oh. Kita nyo naman guys, tumutulo yan sa katawan ko guys. Walang ka-script scripted yan guys. Ayan. Sobrang dami niyan guys. Mm. Sa mga bata dyan, huwag nyo itong gagayahin ha. Pang-professional lang gumagawa nito. Ayan. Oh. Pati mukha yan guys. Oh. Nakapikit lang ako yan guys. Oh. Oh. Ayan. Kung nakikita nyo yan guys. Oh. Walang ka-script scripted po yan. Mm. Kinakain ko yan. Mm.
Lola mo, lola ko rin. Pangit pala.
Mm. Ayan. Mm.
Ako mo rin tol, ah.
Ayan. Walang sakit-sakit to guys. Mas masakit pa yung iniwan ng jowa. Ayan oh. Talaga sa tinatabla na yan guys. Ayan oh. Apo yan guys. Tumutulo yan oh. Oh. Ayan. Oh, hindi natin pwede patuloy sa short. Oh. Ayan. Ha? Sa mga bata dyan, huwag nyo itong gagawin ha. Sa mga professional na pong gumagawa nito, alam nyo naman sa Kuya Balong Vlog, wala nang nararamdamang sakit to kasi guys, immortal to. Ayan, mas masakit pa yung iniwan ng jowa dyan. Ha? Ayan oh. Oh, kumukulo yan guys. Baka sabihin nyo scripted. Ayan, bahala na kayo maghusga. Oh, tulo kandila challenge pa yan. Oh.
Sumunod na lang kayo sa akin. Lalo ka na, Limuel. Nagkitkitan pa ang dalawa habang naglalakad para makababa
Basic guys. Ayan oh. Makakita dyan.
ang magsasabong. Makalipas lang
Oh, ayan guys, namatay na guys. Oh. Namatay na isa guys, hindihan natin uli. Oh.
sa bato ang bahay.
Oh, ayan oh. Oh, paubos na isa guys kasi malakas ang hangin. Mas mabilis maubos yung isa. Ayan, dami na sa katawan ko guys oh. Pakita mo, cameraman. Yan, shout out sa cameraman ko. Ah, basic. Ganito mag-challenge. Ah, sa lahat ng mga vlogger dyan, shout out sa inyo. Huwag kayo mag-scripted ng mga challenge sa inyo. Ah, kasi pag nag-scripted kayo, ako ang unang yung basher. Ah, kaya kayo ka-basic? Ganito ako ka-basic ko. Ay, pinapatulo ko sa mga balat-balat ko yan, oh. Oh, baka sabihin nyo, scripted yan, oh. Ayan, oh, kalakas ng hangin, oh.
Para dito sa isang to,
Yan. Oh, sa tiyan pa yan, ha, tiyan. Partida, tiyan pa yan. So, pagka-basic niyan, guys. Oh, ayan, namamatay pa, pero kaya natin sindihan yan, oh. You know, basic, puro kandila na yan, guys. Kung mapapansin nyo dyan. Yan, shout out sa cameraman ko. Ayan, kumakain pa ako ng kandila, guys. Ayan. Oh, diba? Basic, oh. Kandila challenge.
Oh, baka sabihin nyo guys, scripted yan. Iyan na po, wala na pong scripted yan. Ah, gusto ko lang patunayan sa mga basher ko dyan na hindi ako sanay mag-scripted. Ayan guys, oh. Puro kandila challenge yan guys. Basic. Yan. Ah, oh, Joker Vlog, ito na. Ah, sa lahat ng mga scripted, mga mga nagbibideo na scripted dyan. Ayan. Ako mga kalaban yung basher nyo. Ayan oh. Oh, ipatulo nyo yung kandila guys sa katawan nyo. Yan, kainin nyo yung kandila. Ha? Kung talagang mga professional vlogger kayo, yan. Huwag nyong buwangin yung nanonood sa inyo. Kasi mga ibang content creator dyan na mapanood ko, mga scripted. Ah, hindi naman ako basher nyo, pero huwag nyong dayain yung panunood ng tao. Kasi yan followers nyo, dapat mahalin nyo yan ng buong buo. Ha? Tingnan nyo ako guys, oh. Walang ka-script-scripted yan guys. Oh, ah, shout out na rin pala dyan kay David. Ah, na idol ko at idol niya rin ako. Yan. Ha? Shout out na rin dyan sa bus ko. Yan. Oh, shout out sa inyong walang sawang sumusuporta. Ah, kay Di Mahilig. Yan, shout out po kay Di Mahilig. Yan, sa mga O F W, shout out sa inyo. Mahal na mahal ko, lagi ko kayo nauuna sa, sa aking mga video. Ayan guys, oh, paubos na isang kandila. So yun guys, natatapos tong ating walang content na to guys. Ayan. Ayan, puro kandila yan guys. forty minutes video, ito na yung ginawa ko. Para, para wala tayong scripted talaga guys. Ayan oh, partida. Ah. Bang! Ayan guys, so ito na lang natira guys. Oh. Tignan nyo naman para akong Joaquin Bordado. Ayan. Ngayon guys, tatanggal natin to guys. Baka sabihin nyo naman scripted. Ayan. Ayan, tinamaan na yung ating kwintas guys. Ayan. Oh. Ayan guys, gatutong-tutong yan guys. Ayan, ako si Joaquin Bordado. Ayan. Ah. Yan, subscribe guys sa aking YouTube channel. At ganoon na sa aking Facebook page. At sa mga walang sawang sumusuporta sa akin dyan guys, maraming maraming salamat po. Hindi ko maaabot itong ano ko ngayon kung hindi dahil sa inyo, sa mga walang-walang sawang sumu sumusuporta yan. Ayan. Mm. Yung pinunukin natin yan. Ah. Yan. Sa mga walang sawang sumusuporta dyan, thank you guys. Shout out sa mga O F W. Yan. I-follow at i-share nyo itong aking mga video na to para ganahan pa ako. Yan, sa mga mag, sa gustong mag-sponsor sa akin yan guys. Yan, i-chat nyo na lang ako sa aking account. Yan, kasi meron na rin nag-sponsor sa atin. Pamigay natin yung guys pag uwi natin. Yun lang guys, abangan nyo yun guys. Thank you for watching to my YouTube channel. Ganun rin sa Hari ng Mukbang Vlog. Ayan guys, thank you sa mga wala lang sumusuporta. God bless you. Ingat to all.